Tinawag ng Malacañang na garapalan ang paghimok ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa Armed Forces of the Philippines na maglunsad ng kudeta laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Maging ang mga kongresista, pinalagan din ang mga naging pahayag ng dating Pangulo. Si Kenneth Paciente ng PTV sa Balitang Pambansa.
Pumalag ang palasyo sa mga pahayag ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na humihimok sa Sandatahang Lakas ng Pilipinas na magkaroon ng military action laban kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa kanyang presscon, hinimok ni Duterte ang militar na umaksyon para sa anya'y fractured government na tanging sila lamang anya ang makakapag-ayos. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, nakakagulat ang garapalan na panawagang ito ng dating Pangulo. Patutsada ng kalihim, wala nang mas makasarili pang motibo sa panawagang mapatalsik ang kasalukuyang Pangulo para lang humalili ang kanyang anak sa pagkapangulo sa paraang paggamit ng masamang hakbang tulad ng pagyurak sa pagiging propesyonal ng Sandatahang Lakas ng Pilipinas sa paghiling sa mga ito na tumalikod sa kanilang sinumpaang tungkulin para magtagumpay ang kanyang plano. Hamon ng kalihim sa dating Pangulo, dapat nitong igalang ang konstitusyon. Dapat na rin anya nitong tigilan ang pagiging iresponsable. Hirit pa ng kalihim kay dating Pangulong Duterte, maghintay sa tamang panahon at sumunod sa tamang paraan, lalo't hindi katanggap-tanggap ang marahas na pang-aagaw ng kapangyarihan sa pamamagitan ng panawagan na magkaroon ng dahas para mapabilis ang pagkakaluklok sa pagkapangulo. Binigyang diin naman ng kalihim na mananatiling tapat ang kasalukuyang administrasyon sa sinumpaang tungkulin at patuloy na tutugunan ang mga usaping pambansa para sa ikabubuti ng mga Pilipino na naaayon sa konstitusyon at rule of law. Patuloy din daw na itataguyod ng Marcos Jr. Administration ang legacy nito sa harap ng sambayanang Pilipino sa pamamagitan lamang ng mga makatarungan at legal na pamamaraan habang magpapatuloy ang Estado sa pagtindig at pagkilos ng buong tapang upang labanan ang lahat ng mga iligal na hakbang at hamon na maglalagay sa panganib ng kapakanan at kaayusan ng bansa. Sa Kamara, pumalag din ang mga kongresista sa naging pahayag ng dating Pangulo. Giit nila, imbis na manawagan para sa pagkakaisa, nag-uudyok pa umano ito ng pagkakawatak-watak.
Lumang tugtugin na yan. Wala nang naniniwala. Wala nang sasama dyan. Kasi ang taong bayan, mas maraming problema na kailangan ayusin, which is yun ang ginagawa natin ngayon. Huwag na silang dumagdag sa problema ng bansa.
I'm not sure if it should even be dignified with a serious consideration po, no? I also have full trust and confidence in our armed forces that they will stay true to their oath to protect and uphold the Constitution. Yung order na yun, yung suggestion na yun is very much against the Constitution. So I don't think even the AFP will take that seriously po.
Hamon nila, huwag nang iligaw pa ang issue. Sa halip, sagutin na lang ng anak ng dating Pangulo na si Vice President Sara Duterte ang mga issue ukol sa kanyang confidential funds.
This is another diversionary tactics, no?
Para pagtakpan ang totoong issue na kinakaharap ng ating Vice Presidente. Tingin natin sa sobrang bigat, no, ng mga issue ngayon ng ating Vice President, eh kailangan niya ng tulong ng kanyang ama, no? Isa lang ang masasabi natin, no? I-explain lang niya kung paano ginamit ang confidential fund. Yun na yun.
Mula PTV Manila, Kenneth Paciente, Balitang Pambansa.